Hello guys! Good day everyone! Meron nga pala akong gustong i-share sa inyo, no? Ito'y tungkol nga pala sa isang TV show sa bansang Japan. Alam niyo ba guys na meron silang TV show dito patungkol sa paligsahan ng pagkanta na kung saan ang mga kalahok ay estudyante ng junior high at high school sa magkaiba-ibang school sa buong Japan ang maglalaban-laban. Ang junior high nga pala guys ay nasa edad na 12 hanggang 15 years old. 15 to 18 years old naman para sa high school. School uniform at traditional na damit ng bawat state region ng mga kalahok ang kanilang gamit tuwing sasabak na sila sa stage. At kung napapansin nyo yung mga empty bars guys sa babang part ng monitor na siyang nagkukulay yellow sa tuwing nahihit ng contestants ang tamang notes ng kanta. At kulay red naman kapag hindi nila naabot ang tamang nota ng kanta. Aside sa mga hurado, yung machine na may kulay yellow at red na empty bars ang magmo-monitor sa mga scores ng mga contestants. Talagang namangha ako sa TV show nila guys. Kasi sa ganitong paraan, nagkakaroon ng pagkakataon ng mga estudyante sa bawat iba't ibang school na maipamalas ang kanilang talento sa pagkanta at maipalabas on national TV. Grabe siguro ang disiplina na inimpost ng mga contestants sa mga sarili nila. Kasi kailangan wag din nila mapabayaan ang pag-aaral nila habang nakasali sila sa kompetisyon na to. Sigurado akong proud na proud yung mga school nila, buong state region, at lalong-lalo na yung mga pamilya nila sa kanila. Naku, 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 ini-imagine ko pa lang kung may ganitong Philippine version na TV show. Siguradong maglalabasan ng napaka mga talented na estudyanteng Pinoy na may mga gintong boses. Hanggang dito na lamang guys, naway nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa panonood. See you on my next voice over video. Jane, bye mo oy, tutut!